Ang kasabikan ay nasa himpapawid habang ang When the World Met Ms. Probinsyana ay naghahanda para sa pagpapalabas nito sa buong bansa sa Agosto 7. Sa nakalipas na ilang araw, naganap ang mga pagdiriwang sa rehiyon ng Visayas na nagtatampok ng mga mall tour, meet and greet kasama ang mga nangungunang aktor, at nakamamanghang red carpet screening sa tatlong kamangha-manghang lungsod, Bacolod, Iloilo at Cebu. Ang pelikula, na mas kilala bilang Miss Probinsyana, ay sumusunod sa inspiradong paglalakbay ni Marge, isang determinadong dalaga mula sa probinsya, at ang kanyang supportive partner na si Will, isang seafarer na naging web developer. Batay sa sarili niyang karanasan bilang anak ng isang overseas Filipino worker, sinimulan ni Marge ang isang transformative path upang lumikha ng pagbabago sa kanyang probinsya. Nagtatag siya ng sarili niyang kumpanya ng gihi, na nagpapatunay na ang tagumpay ay maaaring umunlad sa labas ng mga sentro ng lungsod. Para sa akin, hindi lang ito kwento tungkol sa pagkamit ng tagumpay. Ang mas mahalagang bahagi nito ay noong naglagay si Marge ng isang D, hindi lang ito para sa layunin na gawing negosyong kumikita ng pera. Para sa mga tao sa probinsya na magkaroon ng mas magandang oportunidad sa trabaho. Habang lumalaki ang DC venture ni Marge, nahaharap siya sa iba't ibang hamon, kabilang ang mga pag-urong sa pananalapi, pagdududa sa sarili, at stigma ng lipunan. Ngunit sa walang patid na suporta ng kanyang mga mahal sa buhay, pinatutunayan niya na ang katatagan at katatagan ay kayang malampasan kahit ang pinakamahirap na hamon. Nakagawa na ako ng ilang advocacy film sa nakaraan. Nang malaman ko ang tungkol sa kwento ni Marge at ang kanyang mga paghihirap, alam kong sulit na sabihin ang kanyang kwento. Gusto naming maging boses ng mga walang boses. Palagi kong tinatanong sa sarili ko kung worth it ba ang kwento ko. Ngunit ang pelikulang ito ay isang testamento na hindi mo kailangang maging mahusay para makagawa ng pagbabago sa mundong ito. Talagang masasabi kong isa akong empowered na babae dahil marami akong pinipili para sa sarili ko, gaano man ako dapat isipin ng mga tao. Bago ang mga espesyal na screening, nasiyahan ang mga tagahanga sa masiglang pagtatanghal mula sa A Squared R Band, sa pangunguna ni Marjorie Aviso mismo, at Lance Raymundo sa Ayala Malls Bacolod, Robinsons Pavia Iloilo, at Nile City Cebu. Pagkatapos ng mga pagtatanghal, nagkaroon ng pagkakataon ang mga tagahanga na makilala at magpakuha ng litrato kasama si Rhian na lumikha ng mga hindi malilimutang alaala. Ang groundbreaking event na ito ay minarkahan ang unang pagkakataon na ang isang independently produced na pelikula ay nagsagawa ng serye ng mga premiere night sa labas ng Metro Manila. Salamat sa walang patid na suporta ng mga local government units at pribadong negosyo. Samahan kami habang ipinagdiriwang namin ang nakakahikayat na pelikulang ito na nagpapakita ng katatagan, pagbibigay kapangyarihan, at kahalagahan ng paglikha ng mga pagkakataon sa sarili naming mga komunidad. Huwag palampasin ang When the World Met Ms. Probinsyana sa mga sinehan sa buong bansa simula Agosto 7.
Mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa nakakahikayat na paglalakbay na ito.